Hmm? Wow. Mo, ito na lang itong natira sa isa klipit. For today's video mga idol, luto muna tayo ng paksiw na tilapia at saka prito. Hindi man to masyadong malaki pero puro fresh, oh. <laughs> Ito muna ya lutuin ko kasi ilang araw na puro baboy yung ulam ko. Paksiw na tilapia with bragaak. <laughs> Yan na nga po mga idol, tapos ko nang linisan. Isalang agad na po nating lagyan ng kanyang mga panakot. <laughs> Kahit tapos ng linisan, buhay pa rin. Kuha muna ako ng talbos ng bayabas mga idol. Ito yung ilagay ko sa paksiw na uh, tilapia. <laughs> Ang tawag dito sa amin, paksiw na pinaltak. <laughs> Sino pa yung na paltak dyan ay <laughs> lagyan natin ng bayabas yung punta na. <laughs> Ito na mga idol, tapos na akong kumuha, may nakita akong bayabas dito na hinog. Hmm? Sarap. Hmm, ito siya oh. Hmm. Sino nakarelate nito mga idol? Kumakain ba kayo nito bayabas? Hmm? At pagkatapos ko nga pala kumuha ng talbos ng mayabas mga idol, agad ko nang ilagay sa ating kawali at ilagay ko na yung ating isda at naglagay lang ako ng ibang sangkap dyan. Luya, ahos lang at saka sibuyas. <laughs> Shout out din sa mga putyong ha. <laughs> Kasalanan nyo yan kasi hindi kayo nagpatuli. Pag nagsama-sama kayo ng mga barkada mo, malayo ariring mo ay. <laughs> White yung paltak. <laughs> Pag nagpintuhan kayo ng mga barkada mo at uh, putyong yung pinag-uusapan, umaalis ka agad. <laughs> Luto na po to mga idol. Hmm? Kampiyon to mga idol, luto na. Lagyan natin ng kunting mantika mga idol. Kunti lang. Para suwabe yung pulutan natin. Takpan muna natin. Ano pang hinihintay natin mga idol? Pragaak ta. Luto na ya paksiw ta nga tilapia mga idol. Pragaak ta. Bago muna ako mag-pragaak, may shout out muna ako. Shout out kay Carlo Palomar sa vlog. Maraming salamat uh, sa iyo idol. Tingnan nyo mga idol oh. Masilyo oh, baka sabihin nyo piki ha. <laughs> Hmm? Gwapo ya ragaak na. Shot po no. <clears throat> At shout out nga pala yan sa nag-request na dapat dalawang baso yung inumin ko. Ito pa yung isa. Para sa yung request to ha. Patayin mo ko sa kare-request mo. Ito na lang itong natira sa isa klipid.
Ah! Kampiyon pulutan. Tilapia nga pinaltak, may mayabas. Hmm? Eh, nakita mo na, idol. Sabi mo, dalawang beses ko pasunurin yung baso. Shout out sa'yo ha. Nainom ko na yung request mo. Maraming salamat. Bye-bye.